Pansinin nyo guys, kuwang-kuwa niya yung oil natin. Hahawakan ko guys. Malalaman natin kung sinong matutuyo at hindi matutuyo agad. Ayan na. one, two, three. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yun, magandang araw sa inyo lahat mga king. So ngayong araw na to, gagawa tayo ng maikling video for awareness. Dahil marami na namang kumalat na imitation na additives. Dahil isa ako sa mga ambassador ni Nanomoly Competition Oil at meron kaming two times oil booster na additive. So nung isang araw, umorder ako ng isang two times oil booster na kamukhang kamukha ni additive two times oil booster ni Nanomoly. So ito yung original natin na two times oil booster from Nanomoly na gawang German technology. So merong lumabas na sa Shopee na imitation na ginaya niya si two times oil booster natin. Ito siya. Pansinin niyo guys, kuwang-kuwa niya yung oil natin. So mamaya ipapatak natin ng bawat isa kung sino yung walang halong oil. Kung walang halong oil, ibig sabihin yun yung peke. So sinasabi ko lang sa inyo guys kasi meron tayong mga followers na nagtatanong kung saan nabibili si additive natin. So ang nagtataka kami, meron nang lumabas na imitation na gayang-gaya. Ayan. Tapos pansinin nyo guys. Pansinin nyo. Iikot ko lang ha. Ah. Kuwang-kuwa niya at kulay ng additive natin. Pero dito pinaganda nila kasi para hindi halatang imitation. Pero dito talaga sa amin is original from German, gawang nanotechnology. Okay? So ngayon, so ngayon pupunta tayo sa labas. Ipapatak natin at hahawakan natin kung sino yung walang langis at merong langis. Okay? Tara. So ito na guys, papansinin natin at ipapatak natin kung sino yung talagang oil maximizer at sino yung imitation. Okay? Tingnan natin guys. Let's go. Dito tayo kay Nanomoly original natin. Bubuksan natin. Ayan, papatak natin guys. Dito, dito tayo papatak ha. Ayan, pansinin nyo guys. Mapapansin niyo guys. Ibig sabihin, si two times oil booster natin from R S eight Nanomoly Oil Maximizer may halong konting langis. Yan yung sinasabing additives talaga. So ngayon, so ibig sabihin, ito hindi imitation. Ito yung pinaka-original namin na merong nanggaya from Shopee, Lazada na imitation. Ito yon. Gayang-gaya guys, di ba? So papatak natin to guys dito. Ito yung ano, ito yung original ha. Ito yung sa kanya. Dito tayo papatak.
O, tingnan nyo guys. O, parang tubig. Ngayon, ang lamig. Ang lamig oh. O, parang tubig, ang lamig. Hmm, wala na. Tuyo na siya. Pansinin nyo ha. Kaya naman, tingnan mo, pupunasan ko guys. O, tuyo na. Wala na. Tingnan, pansin guys ha. Ito yung ito yung Nanomoly original. Original. Ito yung imitation. Okay? Tingnan nyo guys. Papansinin natin. Papansinin natin. O, may, dito sa original natin, medyo malapot. Dito, parang tubig. So ngayon, hahawakan ko guys. Malalaman natin kung sinong matutuyo at hindi matutuyo agad. Ayan na. one, two, three. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kita nyo? Kita nyo guys? Ito, langis pa. Ito, tuyo na. <laughs> Mag-ingat po tayo sa mga binibenta ng mga imitation na yan sa online Shopee, Lazada, et cetera. Ito ang original natin from German Technology, Nanomoly. Tingnan mo, may langis pa guys. Eh ito, tingnan mo. Bibigyan ko pa para matuyo. Mm. Tuyo na. Mm. Papansinan mo. O, isa pa, isa pa. Ayan, nandito tayo para ano. Mm. O. Ayan na, makikita nyo guys. Makikita nyo. O, tuyo na to. Wala na. Pag ito, wala, wala na. Hmm. Ito, meron pa. For awareness guys, number one, Nanomoly two times oil booster from German Technology, Nanotechnology. Okay? Mag-ingat po tayo sa mga imitation na ginagagaya. Okay? Ilalapag ko po yung link nila doon para for awareness na huwag kayo, huwag po kayong bibili doon. So dito tayo kay Nanomoly Booster. Oil, Nanomoly, two times oil booster. Let's go. Maraming salamat guys.
So yun guys, tapos na ating awareness. Alam nyo na kung sino yung tama o mali. Kaya mag-ingat kayo sa mga imitation na binibenta sa online. Kaya dito lang tayo kay two times oil booster. Ilalagay ko yung tunay na link para sa inyo. Kaya mag two times oil booster na, Nanomoly. Let's go!